Paano gamitin ang SPayLater sa Shopee? So guys, kaka-discover ko nga lang din po na pwede palang umutang sa Shopee. Kaya ibabahagi ko po sa inyo kung paano gamitin ang SPayLater. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube channel para palagi updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kakailangan niyo rin po in the future. So ayon nga po dito sa kanila, zero percent interest daw ang SPayLater. So sana naman po ay totoo. Para sa mga nanonood ng video na to, kung, kung ikaw ay nakapag-try na ng Shopee SPayLater, paki-comment naman po kung totoo ba na ito ay zero percent interest dahil uh, as I have said, first time ko pang gumamit. So pagka-open mo pa lang ng iyong Shopee apps, makikita mo na kaagad dito itong SPayLater. So pwede mong i-click yan para dyan ka mag-activate. Pero po pwede din na uh, dito ka mag-activate pagkatapos mo mag-order, tapos yung doon na sa pipili ka na kung cash on delivery, makikita mo yung option na mayroong SPayLater. Tapos i-click mo itong button na activate para pwedeng dyan ka mag-activate. So bakit okay din gamitin ang SPayLater? Ano-ano yung mga advantages nito? So kapag gumamit tayo ng SPayLater, we have more time to pay. Ibig sabihin, mas magkakaroon tayo ng mahabang panahon para bayaran ito dahil hanggang tatlong buwan po ang kayang um, installment ng Shopee SPayLater. Ibig sabihin, kung o-order ka, pwede mong bayaran hanggang tatlong buwan. Secure din ang pag-check out mo dahil hindi mo kailangan maglabas ng cash at low interest. So with no hidden fees. So walang mga nakatagong ibang dapat bayaran. At syempre, another advantage ay matatanggap mo ang iyong, matatanggap mo muna ang iyong product, ang iyong parcel, bago ka magbayad. At mabilis din pong magbay at mabilis din pong bayaran ang inyong Shopee SPayLater gamit ang Shopee Pay. Pupwede sa Shopee Pay, pupwede din sa GCash, uh, seven eleven. So, so balik na tayo dun sa pag-activate para magamit na ang iyong SPayLater. So i-click mo itong activate dito. Tapos mag-send sila ng verification code sa iyong number na nakaregister sa Shopee. At ito na yung mga process. Una, mag-upload ka muna ng valid I D. Pangalawa, mag-fill up ka ng additional information. At pangatlo ay ang iyong identity verification. So, unahin natin ang pag-upload ng I D. So, kailangan ikaw ay twenty-one hanggang sixty-five years old. So, i-upload mo lang ang iyong valid I D. Yung pinaka mabilis nilang tinatanggap ay ang S S S UMID I D. So, itapat mo lang ang iyong camera doon sa iyong S S UMID I D at uh, picturean mo, tapos i-upload mo dito sa SPayLater. Pangalawa, additional information, kailangan mong fill upan itong mga um, ibang impormasyon tungkol sa iyo, ang iyong gender or ang iyong kasarian, ang nationality, date of birth, place of birth, civil status, kung ikaw ay single or married or widowed, employment, kung ikaw ay nagtatrabaho, so piliin ang employed, At piliin din kung saan nagtatrabaho at ang, at ang uri ng trabaho na meron ka. Tapos, i-click na itong confirm sa ibaba. Bago nga pala mag-click ng confirm sa ibaba, siguraduhin na naka-check itong dalawang maliit na boxes sa pinakadulo. Itong I agree to allow SPayLater to process my personal data. Bali, dalawang boxes ang dapat i-check bago i-click ang confirm. Yung pang pangatlong uh, proseso para ma-activate na ang iyong SPayLater ay ang facial verification. So, i-check nila, i-verify nila ang iyong mukha, kung ikaw ba talaga ang gumagamit, kung tugma ba ang iyong valid I D at ang iyong mukha. So, ang gagawin mo, itapat mo lang ang iyong cellphone sa iyong sa iyong mukha, makikita mo dyan yung kung saan mo dapat itapat ang iyong face. Kasiguraduhin na clear ang iyong face, huwag gumamit ng, huwag magsuot ng sunglass. Pagkatapos ay i-click na itong start facial verification sa pinakadulo. At hintayin na ito ay ma-verify. So napakabilis lang, after just after few seconds, congrats, you have successfully activated your SPayLater. So activate na, activated na ang iyong SPayLater kapag nakatanggap ka na ng ganitong message. Tapos, ito yung pinaka-importante at maraming gustong malaman kung magkano ba ang pwedeng utangin. So, hindi, hindi naman kasi once activated na ang iyong SPayLater account sa Shopee, ay automatic, pwede ka nang umutang ng umutang ng kahit na magkano halaga. So, katulad din sa GCash, di ba? Yung, kapag first time mo pa, so mayroong allowed lang na uh, limit, credit limit, kung magkano lang yung pwede mong utangin, lalo na kung first time mo pa. Dahil, aalamin pa nila kung anong uri ka ng tao when it comes to pagbabayad ng utang. So, as a beginner or first timer, binigyan nila ako ng one thousand pesos na credit limit. Ibig sabihin, pwede akong umutang hanggang one thousand pesos dahil kakaumpisa ko pa lang. So, once umutang ka, ang, ang pagbabayad ay every fifteenth of the month, taga fifteen ng kinsinas ng buwan. So, paano gamitin kung activated na? So, halimbawa, din dito na tayo sa Shopee. Uh, sa shop, sa shop na tayo. So, browse, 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 kung ano yung gusto mong utangin dyan, kung ano yung gusto mong uh, i-installment. So, po pwede uh, isang buwan, po pwedeng tatlong buwan, depende kung ano yung option na ibibigay ng Shopee. Halimbawa, o-orderin natin itong bag na ito. So, pili ka ng kulay. So, yung usual na paraan kung paano ka mag-order. Tapos, once nakapili ka na, makikita mo, sa pinakadulo, makikita mo yung pupwede ka, pupwede kang gumamit ng SPayLater. Tapos, isang buwan, pupwedeng isang buwan mong babayaran. Ibig sabihin, kung orderin mo ngayon, sa susunod na buwan mo pa babayaran. Pero one time lang kung one month ang pipiliin mo. three hundred thirty-five pesos itong bag na to. So, kung three months ang pipiliin mo, one hundred twenty-eight Per month. Ah, wait, check natin. one hundred twenty-eight. Kung wala bang interest. <laughs> So, one hundred twenty-eight times three, three hundred eighty-four. Oh, so three hundred eighty-four, bale, yung kukolektahin nila. So, one hundred twenty-eight point two five to be exact, times three months. So, three hundred eighty-four point seven five pala ang babayaran kapag uh, nag-SPayLater tayo na tatlong buwan. So, ibig sabihin, three hundred eighty-four point seven five minus three hundred thirty-five yung presyo. Ibig sabihin, magbabayad ka ng interest na forty-nine point seven five pesos. O, ngayon ko lang po ito na uh, na-realize. So, meron palang fifty, bali fifty pesos na interest sa loob ng tatlong buwan. So, so ayan, medyo meron nga talaga siyang interest. So, hindi totoo yung zero percent interest sa SPayLater. Pero, at least, kung hindi mo kaya na bayaran sa isang buwan, so, okay na, na at least meron kang option na tatlong buwan na pagbabayad, di ba? I mean, kung hindi mo afford agad-agad. Pero, so, yan yung kung paano gamitin ang SPayLater. So, ayan. So, yun na yun. Pagkatapos, uh, i-continue mo lang yung buy now hanggang sa ma-okay na yung order mo. Maghihintay ka pa ng ilang minuto bago pa nila i-approve kung uh, tatanggapin nila ang iyong uh, credit. Tapos nun, kung okay na, so proceed na, magpapatuloy na yung normal na proseso, yung uh, isi-ship na ng seller ang iyong order, tapos hanggang sa ma-deliver na sa'yo. And that's it for this video. Konting paalala lamang po na hinay-hinay lamang po sa paggamit uh, ng ating mga credit. Um, kahit na sabihin na mayroon tayong, for example, itong sa akin, kahit na sabihin na pwede akong umutang hanggang one thousand pesos, pero kung hindi ko naman kayang bayaran, kung hindi ko naman afford na umutang ng one thousand pesos dahil halimbawa sobrang liit lang ng income ko, so hinay-hinay lamang po at um, ito yung lagi kong sinasabi, walang masama sa utang, pero kailangan ay alam mo kung paano ito i-manage para hindi ito maging problema sa iyong financial aspects sa buhay.